Dili na! Hoy!
Kuha na bong.
Litsan! Usay sunod! Posporo! Agad! Sunod! Pulahan! Kutsilyo! Ay! Ayaw na na!
Buang kaya.
Kalaha!
Palit kita. Pila ni mo?
Kalaha!
Yati. Pila ning bangko mo?
Sunod!
Nagbuak. Asa no? Asa madala ra ni. Palit bangko ano.
Og karon, magaling ta! Halingin ninyo!
Og karon, maghaling ta. Ako'y
Tarunga!
Posporo! Yati. Lighter!
Lighter!
Gihurot po.
Magdagkot na! Og karon, but nga nagkahay! Higsi ka na! Kalahat na ito'y iuli! Mapagaw ko ane! Sunod itong ba? Karon, ato nang ilunod ng sinot sa babay!
Uy. Ay, kuha na bayot.
Sunod ito nal, labas! Og karon, ako nang ibobo ning lagay sa unggoy ang sibuyas! Sunod! Og karon, ang lagay sa baktin, ang ahos!
Kabuang.
Sunod! Ang tubol sa iring! Ang luya!
Nawa na kabayot.
Og sunod, ang luwag!
Kibali ka, bong.
Ato sa sagulo na sila!
Ay,
Agay!
Ay, nainaya mo bayot. Ayo. Ayo, tibay tayang mga
Atong sagulan! Og sunod, ang karne! Og karon, ato nang ilunod ang manok nga gidungoy nga gikawat pa sa silingan nilang moy boy! Atong ukayon! Pirting inita! Sunod, ang patas! Og karon, ato nang ibobo ang dugo sa dalaga! Unang adlaw sa pagdugo! O kayo ni tuyok-tuyok!
Ah! Iandos naman! Iatras! Tuyo ko naman! Sunod, idol! Og karon, ato nang ilulod ang iti sa tiki.
Kadaghanak ana.
Atong kayo na rong masagol ang iti sa tiki sa manok ang gidungoy. Sunod, itong ba, North Cubes. Ato nang ilunod gihapon. Gahia. Ang atule sa baka. Ato gihapon isagol. Og sunod, tubig. Hinaya ra bang? Pagkahuman, ato gihapon ukayon. Ilita! Taklob! Taklob! Pagkainit.
Dining taklo ba, Jay?
Dali ah! Og karon, ang kalasag ni Lapu-Lapu! Hulaton og balota! Ha! Atong abrihan kay hilngon og naluto ba? Abrihan na tay! Ato na mo kayon!
Puro tagibiyaan sa iya bani oy.
Sunod! Suka! Og karon! Ato nang ilunod nag-ihi sa hubog! Atsal! Ato na pong ilunod ang dalunggan sa irong kagiron! Ato na pong sagulan! Takloban aton mabagaw! Takloban! Ato na pong abrihan! Aga! Atong ukayon! Sunod, tidbits! Ato na na ang ikuan, ang duga! Sunod nga buhaton! Atong ilunod ang hiniwa nga nangka! Ana! Hiniwa gihapon nga nangka! Ato gihapon sagulan! Cornstarch! Ako nang ilunod ang gatas sa karabaw! Sagulon gihapon kay ibig na kayo! Ah, pakainit. Takluban! Bahalag maon sa lana! Kat! Ato na pong abrihan! O kayon! Sunod! O karon!
Atong ilunod ang binugok nga itlog.
Tupo na mo.
Ha? O kayon gihapon! Sunod! Ato nang ilunod ang kugon! O kayon gihapon! Agay! Makainit! O na! Humok na! Pwede na ning kanon! Mga kumalaan! Mga dagko ka, mga sinang alin na mo! Pasti lalo sa kayo giulat! Pareho! Ah! Taysa, taysa no! Ah! Baling haskara! Iuli! Iuli!
Kalaki yan nagaluto.
Iuli! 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 Askad na! Askad! Tubig! Tubig! O kayo gihapon kay askad man! Kailangan! Okay na! Okay na!
Lato.
Okay na! Okay na!
Lato po na kuha.
Okay na! Okay na! Walay manok na mo ah! Walay manok!
Oh.
Kaon mga binayran! Kaon mga dalo! Oh! Oh!
Ibindis lang kuan. Ay. Oh.
Kaon na to! Gutom na kayo sila! Kakadalo-dalo na! Kaya ito.